348 square meter. Makikita niyo man yung property, no? Tingnan niyo nakabakod, oh. Tingnan niyo yung gate. Ang pagkabakod niya ang ganda. Tapos tingnan natin sa loob, may bomba siya. Tapos yung daan, tingnan niyo, 'di ba? Kita niyo dito lang, ayun na yung ano, yung pinaka main road ng San Pedro, no? Tapos labas ka na doon sa ano, no? Ang ganda ng property. Kuryente walang problema, nakatutok tayo, no? Ayan. Tapos may tubigan siya doon. Tingnan niyo yung mga kapitbahay niya, di ba? Napaka ano pa, napakalapit lang, oh. Isang lote lang tapos yung pinaka main road na, no? Tapos pasok tayo dito. Yung frontage niya siguro nasa 20 to 24 meters, no? Tapos ito yung ano ng gate. Napakaganda ng property, promise. Tingnan natin. Tingnan niyo po, oh. Napakalinis ang luwang niya. Oh. Pang farm, trucking, lahat pwede, no? Ayan. Tapos ito po yung ano, yung bomba niya. Ayan, no? May poso na siya rito, kumbaga, lalagyan mo na lang. Ayan, no? Talagang inaalagaan to, no? Paunahan na lang po, no? Medyo mura pa siya sa ngayon. Ewan ko lang by next month. Kaya ano niyo na, eto. Yan, kada sulok nakabakod lahat yan, wala nang problema. Ang ganda ng property, no? Ayan. Tapos pupunta tayo dun sa daan, papakita ko sa inyo yung daan, no? Ayan. Punta tayo sa daan. Ito yung gate, no? Tapos ipapakita ko sa inyo yung pinakadaan ng main road nila. Ayan. Kung titignan yung property, kompleto lahat. Yan. Tapos magkakaroon tayo ng ano dito, dito, Fiesta Communities. Naka-prepare na yon, no? Ayan. Ito, ayun yung may sakin, di ba? Ito yung pinaka main road, cemented road niya. Ayan. Tapos lalabas ka doon hanggang sa La Paz, palengke na, no? Ganda. Tapos diyan yung ano, yung 4 lanes na ginagawa. Ang ganda, promise. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda. Ayun lang, oh. Ito yung katabi niya. Ayun na yung property. Ang ganda ng property, no? 348 square meter dito sa San Pedro, Bamban, Tarlac. Okay? By the way, ako nga pala si Sherwin Catanghal.